Alam nyo bang nandito ako ngayon sa Iorotel? Ayan. Iorotel. Iorotel sa Manila. Yes, meron ditong lodge, mga alam nyo bang meron akong ipapakita sa inyo dito na nakakaiba? Oo, lodge. Ano, meron kasi dito sa Irotel na pintuan na pagka nagbubukas lang siya, eh, gwapo. Pagka gwapo at magaganda lang yan pag nagbubukas. Tingnan nyo mga lods, ipapakita ko sa inyo ha. Pero bago yan, libot muna tayo. Yan. So may meron silang monitor screen. Yan, yung sa taas. So karamihan ito mga foreigner. Yan. Tapos, yan. Pakita ko sa inyo mga lods, yung ano, yung pintuan na yan nagbubukas. Nagbubukas lang yun pagka gwapo at magaganda ang napasok. Kusa siya nabukas. Ayan. Kaya, may pumasok kasing maganda kaya nagbukas ng kusa. Saka gwapo. Talaga. So, yan. Yung pintuan na yan, lods, tingnan nyo. Papakita. Wow! Tignan mo, magsasara na yan. Ha? Ala, papasok ulit ako. Tingnan nyo ha. Siyempre, gwapo ako eh. Oh. Wow! Di ba mga lods? <laughs> Oo. Ibig sabihin, gwapo talaga ako.
Thank you for watching.
Yeah!